So yun, what's up, what's up mga kamamay. At uh, yan, uh, ngayon ulit tayo nakapag-vlog. Uh, yung totoong vlog. Puro pang F B F B lang yung vlog natin. Uh, yan, dumating na si Kuya. Kami ni Nanay nanonood lamang ng T V habang wala masyadong bumibilit. Puro na yata nasa Tianggian. Yan, may isa naman. Yan. Oh, Infinity Adult daw. Infinity Adult. Kung kailang kukutib na eh. Oh. Kukutib na si Nanay eh. Kaya pagdating ni Kuya kasi mga kamamay, may dala siyang ganito. Yan. Ano ba yan? Cake. Oh. Yan ang kanilang pinagtestahan kanina. Inihatid ko siya kasi kasi maaga siyang uh, pumunta sa uh, may Angono. Kasi nanay siya na muna nagsasaro. <laughs> Medyo hindi na sanay ang mamay mag-vlog ah, mga kamamay, kasi ang tagal ko napatigil. Hindi kasi ako masyado nagbablog ngayon. Gawa ng um, na-demonetize tayo. Uh, di ba nagkameron tayo ng issue ng ano ng reuse content. Yan, na-reuse content ang mamay. Eh, kaso ang laki ng hinihingi ni ni Lolo eh. Ang laki ng hinihingi ni YouTube. Hinihingan niya ako ng um, four thousand watch hours ulit at ten million views sa sa shorts. Nako, sus Ginoo. Kailan ko uli maaabot yung ten million views, mga kamamay? Ang hirap abutin nun. Oh no, para maibalik yung ating monetization. Hindi ko na nga nasahod yung aking huling sahod kasi two days before ng sahod, na-trace yung aking reuse content kasi pagkakamali ko din naman. Meron ako na-upload na hindi ko video, na hindi ko pa nalagyan ng voice over. Pero forty seconds lang yan mga kamamay, ano? Uh, hindi ko rin man alam na nung inilagay ko sa shorts, one week or two weeks yata, nagkameron siya ng mga one point four, one point four million views. Yan, kaya nung matrace ni YouTube yan, in-email agad ako. Uh, sabi ako daw ay reuse content. Eh, aminado naman ng mama, ay reuse content. Hindi ko nga nalagyan ng voice over. Pero okay lang yan. Libang-libang naman ang YouTube sa atin. Hindi naman talaga siyang trabaho. Kaya maghihintay na lang ulit tayo na makakuha tayo ng four thousand watch hour. At saka ten million views daw sa YouTube. Buti pa si nanay hindi nare-reuse content.
Kung gusto mong may bumili, kumain ka.
Ayun. Kung gusto raw may bumili, kumain ka. At yun uh, mga kamamay, hindi nga natin alam kung paano natin maaabot ulit ang laki ng four thousand watch hour at ten million views sa shorts. Oh no! Over back to zero ang ginawa ni Lolo. Parusa daw yung parusa. Magaling pa tayo ay yan muna nito ang dala ni Kuya.
Ko sa Departures Drive. Pag may nagpark tapos lumagpas ng one minute, tikitan mo agad ah.
Ayan. Mhm. Bakit matamis ga? Matamis talaga yan. Yan. Uh, may mga kamamay na ano na ano gang tawag doon? Baker, chef, ano gang tawag doon sa gayon? Kasi si Kuya ano yun, uh, H R M ang kinukuha. Kaya nagtetest na test na sila ng mga ganyan. Uh, nag-aabang nga lang kami kung anong dala niya pagka nadating.
Yun na lang merienda namin kung anong dadalhin pagka dumating. <laughs> Ang tagal na hindi nakapag-vlog ng mamay. Kaya medyo hindi na rin sana. Ayan, ah, sige. Uh, magsisimula ulit tayo. Ayan, kita niyo, pakikita ko ulit sa inyo. Tindahan. Ayan, ito na yung ayos niya ngayon. Nandiyan mga pusa-pusaan natin. Ayan, ang ating mga asu-asuhan. Ayan, at saka yan, ang ating uh, napakabising kalsada mga kamamay. Ngayon kasi napataas na yan. Dati malalim yan. Kaya kapag umuulan ngayon, yung kalsada na yan, uh, hindi na masyadong tumataas yung tubig. Ano na lang siya. Yung parang level lang dyan sa kalsada. Hindi katulad dati na lumalalim. Kaya medyo maganda yung nangyari. Alright. At yan, balik muna ulit tayo sa loob. Balik muna. At uh, titikim muna tayo ng dala ni Kuya, mga kamamay. At uh, siguro hanggang dito na lang muna. Nag-iensayo lang ulit ang mamay kung paano mag-vlog. At baka mamaya ay makakakuha tayo ng watch hour at saka ng views. Para abutin natin yung ten million views. Oh no! Bye-bye!